V P, on a similar question, uh, what's your reaction to the pronouncement of some congressman who's clearly against you for the revival of the Quadcom two point zero?
We are not surprised. Uh, kanina, bago ako pumunta dito na, kaya na-late pa nga ako, nagmamadali kami kasi galing ako sa isang Zoom meeting na hinahanap sa iyo ang laptop, no? Nasa akin ang laptop. Ko, pinatago ko lang sa iyo. Ah, so, kinuha ko na yung laptop ko ulit. <laughs> Kanina, nasa Zoom meeting kami. Um, uh, yun ang dinidiscuss namin. No? Kasama ka na uh, Secretary Harry Roque, no? Na hindi ito titigil. So, wag tayo mag-expect na bago yung uh, Congress ay titigil sila sa pangangatake nila. So, tutuloy-tuloy pa rin yung paghahabol nila uh, sa iyo at tutuloy-tuloy yan na tambakan ka nila ng kaso. Yan din yung sinabi ko sa mga ka-meeting ko kanina. Because obviously, ang gusto nila ay burahin ang mga Duterte at mga tao na sumusuporta sa mga Duterte. In fact, kahit nga private individuals, ngayon, hindi na immune dahil nakakatanggap na sila ng <clears throat> mga letters galing sa B I R o kung ano man yung uh, pwedeng um, kahanapan ng uh, pagkakamali sa kanila.